Ang insidenteng naganap kamakailan sa Bajo de Masinloc, Scarborough Shoal, ay muling nagpasiklab ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa pagkakataong ito, isang makasaysayang hakbang ang isinagawa ng Philippine Navy matapos alisin ang itinayong floating barrier ng China sa paligid ng shoal, isang hadlang na matagal nang naglilimita sa pagpasok ng mga mangingisdang Pilipino sa kanilang tradisyonal na pangisdaan. Ngunit higit pa rito, natuklasan din ng militar na may mga nakatagong underwater structures at barracks-like facilities sa ilalim ng dagat na posibleng bahagi ng mas malalim na plano ng Beijing para kontrolin ang buong lugar. Ang Bajo de Masinloc, na nasa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas, ay isa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng West Philippine Sea. Noong mga nakaraang taon, paulit-ulit nang inangkin ng China ang buong shoal, itinuring itong bahagi ng kanilang tinatawag na Nine-Dash Line. Gayunpaman, ayon sa 2016 arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, walang batayan ang claim ng China. Malinaw na idineklara ng korte na ang lugar ay saklaw ng karapatan ng Pilipinas, lalo na sa pangingisda at natural resources. Kamakailan, nakunan ng mga drone at surveillance ship ng Philippine Navy ang bagong itinayong floating barrier na umaabot sa halos 300 metro ang haba. Ang nasabing harang ay gawa sa bakal at matibay na cable na may nakapwestong maliliit na buoy sa ibabaw ng tubig. Layunin nitong hadlangan ang mga bangkang Pilipino na makapasok sa loob ng lagoon ng Bajo de Masinloc. Nang matuklasan ito ng mga tauhan ng Philippine Navy at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, agad nilang ipinaabot ang impormasyon sa National Task Force for the West Philippine Sea. Makalipas ang ilang araw, sa utos ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, AFP, isinagawa ang covert operation upang alisin ang naturang harang. Ang operasyon ay isinagawa sa gitna ng mahigpit na pagbabantay ng Chinese Coast Guard na nakapwesto sa paligid ng shoal. Ngunit sa kabila ng tensyon, matagumpay na naalis ng mga Pilipinong marino ang bahagi ng barrier, isang simbolikong hakbang na nagpakita ng determinasyon ng bansa na ipagtanggol ang soberanya nito. Ayon sa mga ulat, matapos ang pagtanggal ng barrier, muling nakapasok ang ilang mangingisdang Pilipino sa loob ng lagoon, unang pagkakataon sa matagal na panahon. Ngunit ang mas nakakagulat ay ang sumunod na natuklasan ng Navy divers. Sa kanilang underwater reconnaissance, nakunan ng mga kamera ang ilang kakaibang istruktura sa ilalim ng tubig, mga metal frame at konkretong block na tila bahagi ng mas malawak na konstruksyon. Ang ilan ay may mga sensor o antenna-like devices, habang ang iba naman ay parang pundasyon ng mga barracks o underwater base.
Ayon sa mga eksperto, maaaring ito ay bahagi ng Underwater Surveillance Network ng China, na layuning subaybayan ang galaw ng mga barko at submarino sa West Philippine Sea. Kung mapapatunayan ito, malaking usapin ito sa larangan ng internasyonal na batas at seguridad. Ayon sa mga analyst, posibleng ginagamit ng China ang ganitong mga underwater structures upang magtatag ng semi-permanent military presence sa loob ng mga disputed waters, kahit hindi sila nagtayo ng visible base sa ibabaw ng tubig. Sa ganitong paraan, nagagawa nilang maglagay ng surveillance equipment, sonar sensors, at underwater cameras nang hindi agad napapansin ng ibang bansa. Ang Philippine Navy naman ay nagsagawa ng mas malalim na pagsusuri sa mga nakuhang larawan at video. Ayon sa mga ulat mula sa Western Command, WESCOM, malinaw na may mga estrukturang hindi natural ang anyo, may mga bakal na haligi, geometric shapes, at sementadong bahagi na hindi gawa ng kalikasan. Ang ilan sa mga ito ay nasa lalim na 30 hanggang 40 metro, sa lugar kung saan dati ay malayang nangingisda ang mga Pilipino. May mga palatandaan din na may mga sensor cable na naka-extend patungo sa mas malalim na bahagi ng dagat, na posibleng konektado sa isang communications hub. Ang ganitong paglalagay ng underwater infrastructure ay nagdudulot ng matinding pangamba sa mga eksperto sa depensa. Ayon kay Dr. J. Batong Bakal, isang eksperto sa maritime law, kung totoo na may ganitong mga estruktura, malinaw na ito ay bahagi ng isang organized effort upang makontrol hindi lamang ang ibabaw kundi pati ang ilalim ng karagatan. Dagdag pa niya, ang ganitong galaw ay maituturing na tahasang paglabag sa soberanya ng Pilipinas at sa mga probisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Samantala, naglabas ng pahayag ang Malacañang na mahigpit nilang kinokondena ang mga iligal na aktibidad ng China sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Ayon sa opisyal na spokesperson, ang pagtatayo ng kahit anong istruktura sa loob ng ating karagatan ng walang pahintulot ng pamahalaan ay malinaw na paglabag sa ating karapatan bilang isang malayang bansa. Ipinahayag din ng Department of Foreign Affairs, DFA, na magsasampa ito ng bagong diplomatic protest laban sa China at nananawagan ng suporta mula sa mga kaalyadong bansa, kabilang ang Estados Unidos, Japan, at Australia. Kasabay nito, ipinadala rin ng AFP ang karagdagang mga barko ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard upang magpatrolya sa lugar. Ang BRP Gregorio del Pilar, isang frigate-class warship, ay itinalaga bilang pangunahing barko sa paligid ng Bajo de Masinloc. Sa koordinasyon ng BFAR, pinayuhan din ang mga lokal na mangingisda na patuloy na ipaglaban ang kanilang karapatan sa pangisdaan ngunit manatiling maingat sa mga provocation. Samantala, nanindigan naman ang China na ang kanilang mga istruktura ay bahagi raw ng environmental monitoring at marine research facilities. Ngunit para sa mga Pilipinong opisyal, malinaw na ito ay isang taktika upang ma-justify ang militarisasyon sa lugar.
Ayon sa isang retired Navy officer, ang tinatawag nilang marine research ay kadalasang ginagamit na palusot sa pagtatayo ng military-grade sensors at communication arrays. Habang tumitindi ang tensyon, muling umalingawngaw ang panawagan ng sambayanang Pilipino para sa mas matatag na depensa sa karagatan. Marami ang naniniwala na ang hakbang ng Navy sa pagtanggal ng floating barrier ay simula pa lamang ng mas malawak na laban para sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Sa social media, umani ng papuri ang mga sundalo at marino na nagsagawa ng operasyon, tinawag silang bayani ng dagat. Ang insidente rin ay nagdulot ng bagong sigla sa kampanya ng pamahalaan upang palakasin ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa mga ulat, kabilang sa mga planong susunod na hakbang ay ang pag-deploy ng mga advanced underwater drones at sonar systems upang masubaybayan ang aktibidad ng China sa mga disputed waters. Sa kabila ng lahat, malinaw na ang laban sa Bajo de Masinloc ay hindi lamang tungkol sa pangingisda. Ito ay simbolo ng mas malalim na laban para sa soberanya, dignidad, at karapatan ng Pilipinas bilang isang malayang bansa. Sa bawat alon ng West Philippine Sea, maririnig ang sigaw ng mga Pilipinong handang ipaglaban ang dagat na sa kanila ay tunay na pag-aari. Sa huli, ang pagkakatuklas ng mga underwater structures at ang matagumpay na pagtanggal ng floating barrier ay nagbigay ng bagong pag-asa, na sa kabila ng laki ng kalaban, kaya ng Pilipinas na manindigan. Sa ilalim ng bughaw na dagat ng Bajo de Masinloc, sumisigaw ang katotohanang ang tunay na may-ari ng karagatang iyon ay ang bansang matagal nang ipinaglalaban ito, ang Pilipinas.